Hayop ka talaga, Jorge.
<laughs> Andres! Wala ka nang tatakbuhan! Kaya kung ako sa'yo, ibabalik ko na yung pera at ginto!
Wala akong alam dyan! Bakit hindi mo tanungin yung kasama mong Hudas?
Ano, Andres? Hanggang dyan na lang ba ang kaya mo? Boss, ayun yung lungga nila Andres at Baak.
Ano pang hinihintay nyo? Baba na!
Hayop ka talaga, Jorge.
Ano pang tinatayo nyo? Habulin nyo!
Sige mo! Kabulyo! Tara!
Tara! Sumunod kayo sa akin!
Tara! <laughs> Andres! Wala ka nang tatakbuhan! Kaya kung ako sa'yo, ibabalik ko na yung pera at ginto!
Wala akong alam dyan! Bakit hindi mo tanungin yung kasama mo, Hudas?
Andres! Wala nang maraming satsat! Ilabas mo na ako nasaan!
Hayop ka talaga, Ore!
Pare, habulin mo! Pare! Nasaan na si Andres?
Hindi ko alam, boss. Bigla na lang nawala.
Anak ng... Sige, doon ka! Dito ako! Ano bang tinatayo-tayo mo dyan? Alis na!
Oo, boss.
Ako ba yung hinahanap mo? Ha? Hudas?
Matapang ka lang, Andres. Kasi may baril ka. Ano, Andres? Hanggang dyan na lang ba ang kaya mo? Ano, Andres? Tumayo ka!
Tumayo ka! Hindi ako tapos!
Andres, pasensya ka na kung trinaydor ko kayo. Yung mga pera at ginto, nasa kotse na pula. Sa isang garahe sa construction supply. Sa San Vicente. Andres!
Ay, mga pagdalo sa ato. Makinis eh.
Una yung boy. Nagkinis mo't ken nagkintam mati ka din naman. Kaya gumgamit tamit ta.
Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa.
Mabalin mo lang dilugan ko ah.
Nagdalos ni.
Ito na yan, nagsilingay. Nay.
May tayo. Nay, nagdalos sa kadena na nay. Oh.
May kat pa iso nay.
Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes sa mo kuskusin.
May kat no kan.
Tam ni, nagdalos ni.
Nagdalos ka pa iso nay. Kapit kanino motor ato eh.
Kanyak ah.
Kaya motor mo ay.
Pahatak ko na nga pagbayad ko.
Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo.
Di ba alay basta tumaray.
Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah.
Kita man
Pagagatangan nga ikasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin og gurdura may salang.
Balay, basta pagbayad mo.
Gurdura to mga raw ta gamitin mo di kadina. GR4 degreaser. Oh,
Kita mo na eh. Magmayat buya na ya, dalos ni.
Nagkinis na rin na eh.